Binigay ko yung kanin. Pero parang ayaw nilang kainin, no? Yung bird seed lang yung gusto nila. Yan. Good morning. Ang tataba nila. Yan. Yan, sige, ubusin niyo yung kanin. Ito, nagliparan na naman. Ayaw nila yung kwan, ayaw nila yung kanin. Yan oh, may natira. Ayaw nila. Naubos na yung seed na binigay ko. Yung kanin ayaw nila. Kakainin din pero hindi talaga nila kainin. Hirap siguro sila.